Sa unang tingin, tila ito'y isang fashion show sa garden sa dami ng manikin na nakahilera. Pero kung susuriin, ang mga ito pala, mga paso at tinawag nilang sexy ladies. Ang mga ito, gawa ng mag-asawang sina Lourdes at June sa kanilang garden sa Barangay Santa Rita West, Aringay, La Union.
Sexy, mga sexy ladies.
Ay, sexy.
Actually, 2018 nag-start. Pero kami sa pagbobonsai, 40 years ago, nag-start na kami.
Gamit nila sa paggawa ng paso ang mga manikin bilang mold. Kapag napatuyuan na, maingat nila itong pinipinturahan at dinedesenyohan gamit ang mga preserved na talangka at lobster.
Hilig talaga yung asawa ko na gumawa ng unique <laughs> figures dito sa garden. So, nagkataon na may nagbenta ng <laughs> molder.
Opo.
Kaya ayan, naisipan niya na gumawa na ng paso na ganyan. Lahat na paso namin unique. Wala kang makikita. May mga lips pa. Nakita nyo, may mga lips pa. Iba-ibang shape siya.
Binibihisan din ang mga manikin at nilalagyan pa nila ito ng mga kwintas. Maliban dito, gumagawa rin sila ng iba't ibang hugis ng paso. Naging stress reliever din ito ng mag-asawa.
Siya ang dating chancellor ng DMMMSU Agoo. So, habang, siyempre, pagod, pagka-uwi, yun, doon siya gumagawa ng paso. Nakakagawa siya ng apat na paso.
Sa DMMMSU po.
Dito, pagka-uwi. Parang mapawi lang yung pagod niya siguro. Alam mo naman ang administrador, Maraming stress.
Stress reliever po.
So pagka-uwi, ayan, ready na.
Ang mga alimango namang disenyo sa kanilang paso ay talaga namang binili pa nila at hindi inulam. Anya, ang proseso sa paggawa nito ay aalisin lamang ang laman ng alimango, saka ito patutuyuin at lalagyan ng semento.
Binili namin na crabs yan. Hindi namin inuulam. <laughs> Oo. Biologist kasi siya. So, nakita niya na maraming varieties pala ang crabs. So, yan. Sinimento lang. Inalis yung sa loob.
Yung laman-laman po.
Idra-dry. Tapos, lalagyan na ng ano, cement. Parang semento ba yun?
Makikita rin sa garden ang mga fossilized giant toclobo shells, mga buto ng manok, kalabaw at mga shell. Ang ilang bumibisita, hindi mapigilang mamangha sa garden ng mag-asawa.
Honest with you guys, my experience is outstanding. Since mahilig ako sa halaman and some crazy ideas like Ma'am Lourdes and her husband Sir Jun na ginawa nila sa garden nila, Kaya naging super unique at kakaiba talaga yung experience ko sa garden nila. Pag nasa loob ka ng garden, you feel like you're in some place that you haven't been before.
Bukas naman ang garden para sa mga nais bumisita, pero kailangan munang magpabook ng appointment bago pumunta. Layon ng pamilya Mangawang na hindi lang mailabas ang kanilang pagiging malikhain, kundi maibahagi rin ito sa publiko. Pauline Viduya para sa Luzon Headlines.